At siya'y muling nagpasimulang magturo sa tabi ng dagat. At nagpipisan sa kanya ang lubhang maraming tao. Ano pat siya'y lumulan sa isang daong, at siya'y naupo sa dagat. At ang buong karamihan ay nasa lupa sa tabi ng dagat. At sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa mga talinghaga. At sinabi sa kanila sa kanyang pagtuturo, "Pakinggan ninyo. Narito, ang manghahasik ay yumaon upang maghasik. At nangyari sa kanyang paghahasik na ang ilang binhi ay nangahulog sa tabi ng daan. At nagsidating ang mga ibon at kinain ito. At ang mga iba'y nangahulog sa batuhan, na doo'y walang maraming lupa. At pagdaka'y sumibol sapagkat hindi malalim ang lupa. At nang sumikat ang araw, ay nangainitan. At dahil sa walang ugat, ay nangatuyo. At ang mga iba'y nangahulog sa dawagan. At nagsilaki ang mga dawag, at ininis ang mga pananim. At ito'y hindi nangamunga. At ang mga iba'y nangahulog sa mabuting lupa. At nangamunga na nagsitaas at nagsilago. At may namunga ng tigta-30, at tig-60, at tig-100. At sinabi niya, "Ang may mga pakinig na ipakikinig, ay makinig." At nang siya ay mag-isa na, ang nangasa palibot niya na kasama ang 12, ay nangagtanong sa kanya tungkol sa mga talinghaga. At sinabi niya sa kanila, "Sa inyo ay ipinagkaloob ang makaalam ng hiwaga ng kaharian ng Diyos. Datapwat sa kanilang nangasa labas, ang lahat ng mga bagay ay ginagawa sa pamamagitan ng mga talinghaga. Upang kung magsitingin sila'y mangakakita, at huwag mamalas. At kung mangakinig sila'y mangakarinig, at huwag mangakaunawa. Baka sakaling sila'y mangagbalik loob, at patawarin sila." At sinabi niya sa kanila, "Hindi ba ganyo nalalaman ang talinghagang ito? At paanong malalaman niyo ang lahat ng mga talinghaga?
Ang manghahasik ay naghahasik ng salita. At ang mga ito'y yaong nangasa tabi ng daan, na doon nahahasik ang salita. At nang kanilang mapakinggan, pagdakay pinaroroonan ni Satanas. At inaalis ang salita na inihasik sa kanila. At gayon din naman itong mga nahasik sa batuhan, na, pagkarinig nila ng salita, pagdakay nagsisitanggap na may galak, at hindi nangag-uugat sa kanilang sarili, kundi sangdaling tumatagal. Kaya't pagkakaroon ng kapighatian o ng mga pag-uusig dahil sa salita, pagdakay nangatisod sila. At ang mga iba'y yaong nangahasik sa dawagan. Ang mga ito'y yaong nangakinig ng salita. At ang mga pagsusumakit na ukol sa sanglibutan, at ang daya ng mga kayamanan, at ang mga pita sa ibang mga bagay na nagsisipasok, ang nagsisiinis sa salita. At ito'y nagiging walang bunga. At yaon ang nangahasik sa mabuting lupa, na nangakikinig ng salita, at tinatanggap ito, at namumunga ng tigtatatlongpu, at tig-aanimnapu, at tig-iisang daan. At sinabi niya sa kanila, Dinadala baga ang ilaw upang ilagay sa ilalim ng takalan, o sa ilalim ng higaan? At hindi baga upang ilagay sa talagang lalagayan ng ilaw? Sapagkat walang anumang bagay na natatago, kundi upang mahayag, ni nalilihim, kundi yao'y upang mapasaliwanag. Kung ang sinuman ay may mga pakinig na ipakikinig, ay makinig. At sinabi niya sa kanila, Ingatan ninyo kung ano ang inyong pinakikinggan. Sa panukat na inyong isinusukat ay kayo'y susukatin, at higit pa ang sa inyo'y ibibigay. Sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa. At ang wala, pati nang nasa kanya ay aalisin pa sa kanya. At sinabi niya, Ganyan ang kaharian ng Diyos, na gaya ng isang taong naghahasik ng binhi sa lupa.
At natutulog at nagbabangon sa gabi at araw. At sumisibol at lumalaki ang binhi na di niya nalalaman kung paano. Sa kanyang sarili ay nagbubunga ang lupa. Una-una'y usbong saka uhay. Pagkatapos ay butil na humihitik sa uhay. Datapwat pagkahinog na ang bunga, ay ginagamit agad ang panggapas, sapagkat dumating na ang pag-aani. At kanyang sinabi, "Sa ano natin itutulad ang kaharian ng Diyos? O sa anong talinghaga isasaysay natin ito? Ito'y tulad sa butil ng binhi ng mustasa na pagkahasik sa lupa. Bagamat siyang lalong pinakamaliit sa lahat ng mga binhi na nangasa lupa. Gayon may pagkatanim, ay tumataas, at lumalaki ng higit kaysa lahat ng mga gulay. At nagsasanga ng malalabay. Ano pat ang mga ibon sa langit ay mga kasisilong sa kanyang lilim. At sa pamamagitan ng gayong maraming talinghaga, ay sinasaysay niya sa kanila ang salita, ayon sa makakaya ng kanilang pakinig. At hindi sila kinakausap kundi sa talinghaga. Datapwat sa kanyang sariling mga alagad ay bukod na ipinaliliwanag ang lahat ng mga bagay. At nang araw ding yaon, nang gabi na, ay sinabi niya sa kanila, "Tumawid tayo sa kabilang ibayo." At pagkaiwan sa karamihan, ay kanilang dinala siya sa daong, ayon sa kanyang kalagayan. At mayroon siyang kasamang ibang mga daong. At nagbangon ang isang malakas na bagyo. At sinasalpukan ang daong ng mga alon, na anupat ang daong ay halos natitigib. At siya'y natutulog sa hulihan sa ibabaw ng kutson. At siya'y ginising nila, at sinabi sa kanya, "Guro, wala bagang anuman sa iyo na mapahamak tayo?" At gumising siya, at sinaway ang hangin, at sinabi sa dagat, "Pumayapa, tumahimik ka." At humimpil ang hangin, at humusay na totoo ang panahon. At sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo nangatakot? Wala pa baga kayong pananampalataya?"
At sila'y nangatakot na lubha, at sila-sila'y nangagsasabihan, "Sino nga ito, na pati ng hangin at ng dagat ay tumatalima sa kanya?"